Nako, ang ganda ng simula ng week para kay Aicelle at Himalabs. Dahil eto, ngayon ha, nanalo kasi sila one hundred kanina at may chance silang doblehin yan para maging two hundred thousand pesos ngayon. At Aicelle, panalo rin ng twenty thousand ng charity na napili nyo. Ano bang napili niyo?
Ang napili namin ay Angat Pinas.
Angat Pinas. Ayan na. Good luck, good luck, Aicelle. Baka may pampabuenas kung sumagot ka na ganun.
Let's go. Oo nga, baka nga. Let's go. Let's try.
<laughs> Parang sa poster ng pelikula.
Ah, ganyan yan.
Yan, ang galing.
Yan.
Anyway, good luck. Kayang-kaya mo to. twenty seconds on the clock, please. Magbigay ng word na nagtatapos sa thing.
<laughs> Everything.
Ginagawa ng mga bata sa ilog.
Na naliligo.
Ayaw ng barbero sa customer na blank.
Na masungit.
Hindi dapat gawin ng piloto habang nasa biyahe.
Um, hindi tumitingin sa, sa harapan.
Hindi mo bibili na ang tindang karne pag may nakita kang...
Uod.
Let's go, Aicelle. Tignan natin kung ilang points nakuha natin.
Let's go.
Magbigay ng word na nagtatapos sa thing. Ang sabi mo'y? Ang sabi ng survey ay, alright, ginagawa ng mga bata sa ilog, mali, para maligo, syempre. Survey, ano ba yan? Wow, nice one. Ayaw ng barbero sa customer na masungit, syempre.
Masungit, masungit.
Survey.
Four.
Pwede. Hindi dapat gawin ng piloto habang nasa biyahe, hindi tumitingin sa pinupuntahan.
Okay, pasok na rin.
Ang sabi ng survey ay, hop, wala.
Ah!
Di mo bibili ng tindang karne pag may nakita kang uod. Ang sabi ng survey,
Uod, top answer. Let's go.
great, nice, nice.
Yeah!
Good start.
Okay, we got it. We got it.
Good start, Aicelle. Let's welcome back Vic.
Let's go, Vic!
Vic, ready? Ready, ready. Game? Okay. Ang uh, teammate mo ay nakakuha ng ninety points. Kayang-kaya one hundred ten to go. Uh, at this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni uh, Aicelle. twenty-five seconds on the clock, please.
Okay po.
Ready? Let's go. Okay, magbigay ng word na nagtatapos sa thing.
Everything.
Bukod sa everything.
Uh, something.
Okay. Ginagawa ng mga bata sa ilog.
Naliligo. Tumatalon.
Ayaw ng barbero sa customer na.
Uh, walang pera.
Hindi dapat gawin ng piloto habang nasa biyahe.
Matulog.
Hindi mo bibilin ang tindang karne pag may nakita kang blank.
Uh, uod. Uh,
Let's go, Vic. We need one hundred ten points.
let's go!
Eto, unahin natin kasi hindi mo na nasagot eh. Hindi mo bibili ng tindang karne pag may makita kang blank. So, wala tayong points dyan. Ang top answer is uod. Nakuha ni Aicelle.
Uod.
Okay, hindi dapat gawin ng piloto habang nasa biyahe. Sabi mo matulog. Ang sabi ng survey, top answer.
Ayaw ng barbero sa customer na blank. Ang sabi mo, wala akong pera? Survey? Top answer! Top answer. Di ba yung mga ano, yung mga makulat, yung mga hindi nagbibigay ng tip. Ginagawa ng mga bata sa ilog, sabi mo, tumalon. Ang sabi ng survey, uy! Lumalangoy. Ah, lumalangoy. Magbigay ng word na nagtatapos sa thing, ang sabi mo, something. Ang sabi ng survey,
one hundred points.
go! Top answer yan, pero kinapos lang. Pero it's okay. You did well. You did very, very good. Very, very well, Vic.
Thank you, thank you, thank you.
Congratulations, Himalabs. Pag-uwi pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. And of course, Team Montero. Maraming salamat. Casey, thank you, thank you. Thank you, thank you. Looking forward sa inyong pagbabalik. Uh, Vic, thank you, thank you.
Thanks, thanks, thanks again.
And thank you, Jack. Ah? Very good. Ang galing, ha? As a first-timer. Oh, guys, maraming salamat. Konting-konti na lang, pero ah, kaya-kaya naman yan sa susunod. Maraming salamat.